Magandang araw guys. Bali magli maglilinis ako ng ano, itong burner. Mahina siya eh. Kahit nakasagad siya mahina. Bali barado. Paano nga ba maglinis? Siyempre una niyang tatanggalin to. Pihitin nyo. Pagka hindi nyo makuha, pukpukin nyo gano'n. Pag gano'n. Bali napihit na yan. Kaya hindi nyo makuha, pukpukin nyo lang. Tapos ito, tanggalin nyo. Tapos tatalikod nyo siya. Tatandaan nyo kung ano yung mahina yung pinaka apoy. Kasi barado to. Tapos sunod nyo. Kahit itong, isa, kahit itong isang tornilyo lang na to, huwag mo nang alisin to. Ito lang. Pagka, pagka hindi pa rin mapihit, pupukpukin nyo lang. Pupukpukin nyo. Bali napihit ko na to eh. Tapos tabi nyo yung tornilyo para hindi mawala. Iangat nyo lang konti. Ayan, nahugot na. Bali, ayan, dumi. Kaya mahina yung apoy. Ayan. Lilinisin lang natin yan. Hindi ng barado dyan. Tanggalin goma. Tandaan nyo yung pagkakakabit ng goma. Ayan, napakarumi pala oh. Hipan nyo lang. Bali, ito na, ito na siya guys. Ito, may tornilyo yung dalawa yan. Pipihitin lang natin. Ito, Phillips screw. Ayan. Minsan mahigpit siya, pupukpukin nyo. Ay, tanggal. Ayan, ayan, ayan. Ang tornilyo tabi natin para hindi mawala. Ayan, tatandaan nyo yung pagkakaayos. Ayan, tatandaan nyo lang. Ito lang gagawin nyo. Tatandaan nyo yung pagkakaayos. Ayan. Baba nyo siyang ganyan. Ayan. Tapos ito, hugutin nyo. Ito marumi dyan. Ito, ito, ito. Yan, punasan lang natin to. Ito marumi dyan. Punasan nyo. Hipan nyo na rin. Hipan ko. Tapos bubuhusan ko ng thinner. Ito, itong butas na to. Ito, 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 dumudumi dyan eh. Thinner, thinner, thinner. Tsaka ako hihipan. Dapat yata may toothbrush ako ah, para ma-brush. Wala akong brush.
Buhusan na rin natin yun. Para sure tayo. Uh, malinis. Patuyuin nyo, huwag nyo sisindihan ng, huwag nyo pipi, pipi, paikutin na gano'n, liliyab yan. Kailangan tuyo. Ingat kayo. Tapos hihipan ko ulit. Takpan nyo to, takpan nyo to. Tapos saka nyo hipan to. Ito, ito. Ayan, assembling ko na siya. Ito, okay na to. Tandaan nyo ulit pagkakalas nyo. Pwede dito yan. Paano ba to? Ayan, pag ganyan. Ganyan lang naman, pag ganyan o pag ganon. Nalalaman nyo naman sa pihit yan. Tapos ayan, nakita nyo, meron siyang ano. May, may gatla ito. Ayun o. Sasalpak dun yan. Pag ganyan. Tapos tornilyohan ko. Pwede nakatapat yung butas na yan. Ayan. So, yung butas. Nalalaman nyo naman pagka nagkamali kayo, baliktarin nyo na lang. Pilitin natin ngayon. Sasarado ko na. Siguraduhin nyo lang tuyot, liliyab to pag ah, pinihit nyo. Ay, nihigpit ako na. Tapos yung may korte yan, may korte para pumasok. Tapos may kuryente to. Kuha ko yung basahan. Ay, kamali ako. Nakalimutan ko ikabit to. Ayun ang sinasabi ko. Kakalasin ulit. Ayun ang sinasabi ko. Kaya tatandaan nyo pagkaka tanggal nyo. Pag ganito yan. Ayan. Tapos kabit natin. Ayan.
Pitan nyo lang. Mas kuha kayong basahan kasi may kuryente to. Titignan natin kung tama ikabit natin. Pipihitin natin siya. Yan, tama. Ayan, nakita nyo kami slap. Stop. Okay na siya. Bale guys, ganito pala tamang kabit niya. Yung walang butas ang nakikita sa may malaking butas. Kasi, kasi kinalas ko isa. Ayan, wala siyang butas. Yung kaninang kasi pagkakakabit ko, baliktad, may butas kayo makikita maliit yan. Mali pala yun. Kaya nga sabi ko sa'yo, pagka kinalas nyo, tatandaan nyo. Kaya kinalas ko isa, nakita ko kayo. Wala palang butas. Kailangan walang butas yung nandito sa may dito. May paikot na to. Yan lang guys. Ayan, tetesting ko na, kakabit ko na. Bale, ito na siya guys. Ito yung ginawa ko. Ito yung hindi ko ginawa. Bali, buhayin kay gasol. Testing ko na. Ayan, pihitin ko. Ayan. Medyo matagal lang siya mag-ano kasi yung pinaka-kuryente niya eh. Bulok na. Ayan, malakas na. Itong kabila. Ayan. Okay na siya. Bali, ito yung ginawa ko. Kaya okay na siya. Medyo matagal lang siya mag-start. Kasi mahina yung kuryente niya eh. Ayan, okay na.